Kapamilya, Rod Mercado po ng Financial Rescue. 7 taon nang tumutulong sa paglutas ng inyong mga problemang pinansyal. Narito ako muli para sagutin ang inyong mga katanungan.
Rod, nabalitaan ko na call center daw ang Financial Rescue. Is this true? Hindi na ba safe ang information ko sa inyo?
Ang Financial Rescue ay hindi po isang call center. Ang mga branches namin sa Milpitas at Manila ay certified at registered corporations at hindi po bilang call center. Lahat ng aming debt consultants ay mga professional at sertipikado ng International Association of Professional Debt Arbitrators o IAPDA, which only serves the top debt relief companies and industry leaders. Lahat po ng aming sistema sa Milpitas at sa Manila ay high industry standards, kaya makakasigurado kayo sa seguridad ng inyong mga personal na information. Kung kailangan nyo ng tulong sa paglutas ng problema, tumawag lang po sa aming hotline. Makikita ninyo sa inyong TV screen o bisitahin ang aming website at makipag-chat sa aming mga certified debt consultants. Handa po kaming tumulong sa inyo. In behalf of Financial Rescue's debt consultants and staff, ako po si Rod Mercado, nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa aming programa at sa pagtitiwala sa serbisyong aming ibinigay sa ating kapwa Pilipino. Maraming salamat and we hope you get the financial blessings that you and your family deserve.